Putukan nyo pag may pumalag.
Yo, what up? It's your boy Kid Casa, muling nagbabalik. Ngayon sa vlog ko to, tayo ay magre-reaction video tungkol sa isang nanganap na holdapan sa may Imus, Cavite na hinold up yung isang kainan doon ng apat na kalalakihan na walang kaabog-abog, walang ka- kakaba-kaba na hinold up yung isang kainan doon. At sinimot lahat ng mga gamit ng mga kumakain doon sa kainan na yon. Ngayon, magre-reaction video tayo at magbibigay tayo ng advice sa mga may ano, may establishment dyan. Tara, ito ngayon, panood, panoorin natin yung video. Yan, bali yan. Yan, makikita nyo sa video na yan, yung pagdating ng apat na kalalakihan. Yan o, ang, ang, ang lalaki ng katawan. Yan o. Yan, makikita nyo sa video na yan, yung mga lalaki na yan, puro naka-helmet, di ba? Yan, naka-helmet, makikita nyo. Yung kanyang pagpasok, tapos yan na. Yan na, yan na yung pangalawang video, yan na. Nakikita nyo. Diba? Diba? Walang kaabog-abog, oh. Walang kaabog-abog. Oh, hindi mo. Kakapal na mukha, no? Ang, ang lalaki ng katawan, eh. Ay, ay pumarehas. Yan. Yung tatlong kumukuha dyan, ay yung ano, yung parang pinaka, parang leader nila. Yan yung naka-strip na damit. Yung naka-black and white. Tapos yung isang nahuli kanina sa balita, nahuli na isa dyan eh. Yan, oh. Yung nang ano, nang naninimot ng ano, yan, naninimot ng uh, gamit, yan.
Sa likod mo, babarilin Putukan nyo pag may
Yan, di ba? Yan, nakikita nyo na ano, yan, yan. Di ba? Yan. Yan, makikita nyo, di ba? Yan, ano sila, umalis sila, umalis sila. Tapos yun na nga, yun. Ang masasabi ko dyan sa mga, sa establishment na yan, dapat, ano, kumu- kumu- kumukuha kayo dapat ng mga bantay sa ano, sa mga pwesto nyo gaya niyan, di ba? Walang security guard, walang bantay. Kaya talagang ang mapag-aaralan talaga ng masamang loob. Yung masamang loob na yan, lagi yan dyan dumadaan. Kumbaga yung lugar na yan, naobserbahan na rin nila yan, na walang tao, na walang nagbabantay, maano, maano ba, yung uh, hindi mataong lugar, gaya yan, yung mga gago na yan. Kaya payo ko dyan sa mga ano, sa mga, may mga establishment dyan, kumuha kayo ng security guard or civilian na pwede magbantay dyan, na may baril. Kasi once na may bantay dyan sa mga pwesto nyo, sa mga establishment nyo, o sa mga negosyo nyo, walang magnanakaw dyan. May ilang yung magnanakaw, may ilang. May ilang. Kasi may bantay, di ba? May security guard. Kasi once na may security guard sa isang establishment, yung mga masasamang loob, naiilang yan. Eh, ayan, no? May mga dalang baril.
Kanina, nanonood ko kanina ng balita, yung isa daw dyan, nahuli na. Eh, yung kaninang nangunguha, yung, yung narinimot ng mga gamit, yun. Yan, di ba? Ayan, kaya yun, ang advice ko sa mga yan, yung may mga restaurant, kumuha kayo ng security guard, huwag kayong magtipid sa inyong mga negosyo dahil ano nga yan, mahalaga yan na may sa isang establishment ay may security guard para safety, di ba? Para yung mga taong masamang loob, may ilang. Yan, bali, ito yung ating reaction video. Advice ko sa mga, mga negosyo dyan, kumuha kayo ng mga, kumuha kayo ng mga magbabantay dyan, security guard yan. Total naman kumikita kayo, maraming pera, para may, may nagbabantay sa inyong mga establishment. Yun, kaya yung vlog ko to, hanggang dito na lang to. Shubikit Casatv. Peace out.